Animal Ryan! Saan mo kami dinala?
Off-road nga eh.
Sakit na ng matres namin kakagano.
Oh. Nakakara.
Ang boring dun.
Nanong bubol mo?
Ang boring. <laughs> Boring din dito tayo. Ang boring dito eh.
Boring daw dito.
Oh? Taxi! <laughs> Taxi tayo. <laughs> Diyan lang po sa may kanto. So, nandito tayo mga kapuso. <laughs>
Ito oh, puso.
Puso. Ito ang gaganda ng mga upuan dito. Mag-uwi tayo.
Ganda ng mga upuan mo.
<laughs> Sinong gusto ng mga upuan dyan mga idol? Sige, magsabi lang. Quality. <laughs> Ganda ng upuan dito. Makapag-uwi ng isa. Woohoo! So, ganun na nga mga kapuso. Mainit pa ang balita. On the left, and I look up, up and beyond. Ayan. Doon kami galing kanina. Sasabihin ko na, no? Doon. Kagabi pala, kagabi. Ayun yung bridge. Kung nakikita nyo, kita din, hindi ko alam kung kita sa camera.
Nakikita pa ba yung lata?
Pero kita ba yun? At eto naman kami. <laughs> Woohoo!
Oh, paahon to. Baka malamang tayo umahon dito.
Ahon, ahon!
Bitinin ko kaya.
Belo, belo!
Bitinin natin.
Tignan mo kung kailan kailangan ng buwelo, hindi pa nag-buwelo.
Tingnan natin kung
Ano talaga eh?
<laughs> Oo, kaya eh.
Oh?
Mukhang may tatayo.
Diba?
Ayun.
Oh?
Galing!
Bibitin nyo sila.
Dating tricycle driver.
Huwag na yan.
Sila yung bitinin mo para
<laughs> Ayan. Sila.
wala nang ahon eh.
Kunyari di ka
Gala na lang tayo.
Nakarami na pala kayo kahapon. Nagtatawad na umakyat na eh. Pero ano pa rin, enjoy pa rin yung view. Kasi ano, maganda yung
Kaya dyan tayo. Hindi pa tayo nagpicture dyan sa bundok.
yung sa taas na yon. Akyat pa tayo doon.
Oo.
Grabe ka.
Bakit mo to?
Huwag na siguro.
Ito lang.
Oo, yung aso pangit.
Brown eh.
Saan ko yan?
Grabe ka aso. Walang aso.
Oh, kala mo ah. <laughs> Kala niyo.
Aakbahan.
Ano, wala na sila.
Gumanyo daw.
Dito. Yan, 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 yan.
Ha?
Airsoft tayo?
Ay, oo nga no, airsoft.
Oo nga no, airsoft pala yan eh.
Pwede kaya dyan? Hindi ah. Tanga? Totoo yata ang army.
Airsoft ba yan?
Ay!
Airsoft yata eh.
Airsoft yata yun, no?
Ay!
Yung magbabarilan.
Ang airsoft oh.
Kaya nga eh.
Barilan tayo.
Diyan ba yun, Mau?
Wala dyan, walang konti lang kalaban dyan eh.
Gastos lang.
Magbabarilan para palang tunay na ano yun eh, baril.
Baka mamaya
Kaso manin sa tenga. Oh? Ay, hindi mo ilalagay naman.
mag ano kayo ng...
Nakapag ganun ka na?
Meron.
Pares.
Ay, pagbalik.
Hindi, check ko eh.
Dapat.
Oh, dahil mga ano dito.
Dapat.
Mga kapadyak mo.
Hindi na. Ayun.
Oh. Ito eh, papakita ko to. Ano, entrada pa lang to.
<laughs> Para tayo mga walang problema kapag tao doon.
Woo!
Ano?
Boring naman ang daan. Dito kaya tayo dumaan.
Oh, <laughs> loko ka!
Boring naman ang daan.
Loko!
Boring. Boring. Ang boring din.
Na anong bukol mo?
Ang boring. Boring din dito tayo dumaan. Ang boring dito eh.
Boring daw dito.
Mountain bike na eh. <laughs> Kaya pala sa lubak-lubak eh.
Dito dumaan.
Ikaw din pala to eh.
<laughs>
Pera.
Kaya di ba lagi kami nag-aaway?
Mountain bike na eh.
Kasi nagkakaputo na.
Pag dalawa lang kami niyan, galit na yan. Magwawala na sa galit yan.
Masagasaan mo nga daw yung matanda.
Oh, loko.
Kaya ka pala. Sino mo si Ryan?
Tayo dito. Diretso. Saan yung gusto?
Diretso, diretso. One way.
One way.
Oh, galing. Oh, may. Oy, ang ganda niyan, oh.
Ang ganda ng view.
Oh.
<laughs>
Bulaklakan, oh. Tagbulaklak na yung mga ano, siniguelas.
Nagkila.
Ano yan?
Dahil daming siniguelas dito.
Kalachuchi.
Oh.
Oo, ano, ang ganda.
Oh.
Picture tayo, picture. Nakikita mo ba? Oh, <laughs> banggain ko to. Parehas kami ng buhok.
Anong agwang ko?
Ganyan na ganyan yung buhok ko.
May tagyawat kasi sa loob.
Eh, saan na tayo?
Asan na yan?
Diretso pa rin.
Dito na.
Hindi, one way yan eh.
Dito na tayo dumaan.
One way yan.
Dito tayo dumaan.
One way?
One way. Baka may masalubong tayo. Nakahon na naman.
Hindi na makakahon yung mga, hindi na sila nag...
<laughs> Sisigsag na.
Ganda ng view. Top down. Papa. Wow.
Saan tayo lilipat?
Yung pababa dyan, yung lubang makikita mo yung
Museum.
Nagbulaklak na yung mga ano, no? Wow! Woo! Ano kayang klaseng vlog to? Bahala na kayo dyan. Basta na kami, namasyal kami.
Pinakamagandang pasyalan.
Ah, maganda rito na ano nila yung mga basura, no? Tingnan mo, wala man lang basura.
Oo.
Oo, na-maintain nila, no?
Ito na.
<laughs>
<laughs> Ate Jenny, yung tawa ni Ate Jenny.
Lumulubak eh. Nalulubak.
Ang sa gilid si Manang.
May daan ba rito? May daan yata sa
Kaya nga eh. Oo. Tsaka mahirap din ang space yung gusto niya no. Oo, hindi yung basta yung gusto maaaya yung sa Na?
15 minutes. Sino yung mag-drive? Sino yung mag-drive?
Hindi, ayoko. Baka mag...
Na-overtakean kami ah.
Ganyan na ganyan kami na, oh. Dikitan, gulong sa gulong.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh, gulong sa gulong.
Fast and the Furious.
Ganyan kami nun. Yung halos dumidikit na yung gulong sa ano. Ganyan. Oh, halos dumidikit na yung gulong. Ayan.
Yung kayo sa vlog nila pa.
Boy, tinan mo yung ano natin. Tinan mo yung distansya. Ayan, oh.
Ang dami sila. Fast and Furious oh.
Ayan.
Tutok no. Talagang ano eh.
Oh, alam na alam mo yung mga tunay na tricycle driver.
Tutok na oh. Oo, mga driver yan eh.
Oh.
Malapit yan eh.
Driver ka pala eh. <laughs> Oh.
Oh.
Tapos bigla mong babanatan na gano'n.
Oh!
Ah! <laughs>
Ah! Tatas mahulog. Kanal.
Waga pa. Alis tayo. Wala palang daan dito.
Wala sarado.
Hello?
Sa radyo.
Doon tayo sa kabilang side.
Mas mabilis yung... Ba't kaya mas mabilis yung bike natin? Ah, walang bubong.
Yung walang bubong eh.
Up, down.
Oh, ayan oh, mga picture siya. Ring the bell, ring the bell, ring the bell, rock. Ring the bell, sing and ring the bells.
Kasi marami tao.
Du, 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 du.
Mahirap maraming tao. Kaya
That's a ring the bell.
Magpadyak naman tayo.
tapos tayo kahapon nung pagpunta namin, may rainbow na ubod ng laki.
Padyak tayo.
Oo, kaya
Yung likod ng sapatos mo, matatama sa
Sapatos, tumama nga kanina.
ano, ayaw? Ayan.
pagod. Ubusan kami ng gasolina.
Daming tao, no?
Lobat na kami. <laughs>
Wala akong picture dyan.
Ang lupit niya, no? Mga photographer, oh.
Unahin natin. Unahin natin.
Upload natin to Bali.
Ganda ng halaman na to.
Indonesia. Oh, parang mababa yung ring na to.
Tara tayo.
It's a good time. Oh, yung mga puno. Anong puno to? Balete. Portalet.
No, CR kayo.
Ayaw niya. <laughs> Marumi.
<laughs> Ay, dito na naman, no.
Uy. Oh.
Si Ryan. Oh, Ryan. Oh, sige, sige. Sige, tulan. Ano, naiihi ako. Teka, ihi muna ako, ihi ako.
Tumirik sila, tumirik sila.
Sige, ka na.
Hindi sila nakaahon. Doon, sa kabila, may daan doon. Tumirik. Hindi pwede, hindi kakayanin.
Ay,
Si Mau kasi nandun. Joke. Baka mapanood to ni Mau.
nagasgas yung sapatos. Woo! Tara na! Ulit na.
Tara.
Una na kayo. Para maiba naman, no? <laughs>
Tara ka munta kasi.
Sige lang.
May mas magaganda ka mo dito, bike. Yung buo yung ganito, yung unahan.
So, kaya masarap kumain dito pa.
Hindi ko alam eh.
Dito may nagbabarbecue dyan, oh. Ng ano, pork chop. Hindi ko matanda kung doon ba o dito.
Bili ka ng ano tayo, mga souvenir. Di ba meron dyan? Pwede na naman tayo.
Wala pa eh.
Nag 1 hour na ba tayo?
Pwede ba tayo rito?
Oo, pwede yan.
Ano ba yan? Pwede ba tayo dyan?
Gawin natin.
Huwag na, baka hindi tayo makaano.
Ay, sige daw. Pag ganun. Oh, si Ryan. Doon na Sa kabila.
Iikutin natin yung tindahan, pang balik lang tayo. Tignan natin kung ano mga paninda.
Tara.
Ay, doon pa tayo.
Hindi tigil kaya ako. <laughs> Oh, tigil naman sila.
Lopan!
Hello!
Tropa!
Sa dami niya ba naman na ganyan, no?
500 lang sa meeting yun.
Kita niya araw-araw.
Ayun, no, meron dito sa kabila.
Sa bagay, mga chepo kasi
Mas malakas to sa tricycle eh.
Dito tayo sa kabila, no?
mahilig maglakad.
Kahit saan pwede.
Dito tayo, dito tayo.
Para na-explore sila tayo, <laughs> ano,
Eh, may daan ba rito? Mayo ba?
Mayo! Mayolo daw.
Daan dyan.
Doon dito.
Wala daw. <laughs>
Wala daw daan. Dyan. Oo. <laughs> Uy, Ryan, wala daw daan dyan.
Doon na pipihi tayo eh.
Na?
Pipihi.
Ayan, ayan, doon, doon.
Ayun oh, may mga kainan pala dito, oh.
Wala nga.
Ito, puro ano.
Ayan o.
Wala na
Iahon mo dito, iahon mo.
Ano sabi sabi?
Hindi Tapos babalik yan. Tricycle nga eh.
<laughs> Pare, puti kasira.
O, diba? Ano?
Tawa nila, oh.
Hindi, wala.
Gas gas.
Zero. Tawa nila.
<laughs>
Oo, daw.
Wala daw daan, mambihira.
Na yun ang wrong turn. <laughs>
Wrong turn naman. Loko to, ayaw lang magpa ano ron. Kasi hindi tayo sa kanila umarkila.
O pag ganun eh.
So, na naman tayo.
Tara.
I-upload ko to na walang kawawaan.
Tara.
Naligaw.
Wala na tong edit-edit. <laughs> Basta ito na yun.
No edit challenge to, no?
Wala na to. Eh, upload na dire-diretso. Kung isang oras tayong <laughs> mamasyal, isang oras na to. <laughs>
<laughs> Itong buong ano lang. Ang ganda rin oh.
Ano? Eh, pero mo naman, makikita niyo yung mga ganyang lugar.
Oh,
Walang bayad. Kami yung nagpunta kayo, manunod na lang.
<laughs>
Di ba?
Loko ba sa'yo, mababash ka.
Joke.
may daan naman pala rito. Loko yung matandang yun ah. May lo, walang daan.
Mayolo.
May road, lo.
Ah.
Oh.
Hello.
Lo.
Hello. Ayan o, Mount Daton o.
Ano?
Mount Daton. Naakyat yun ng mga taga dito eh.
Hello?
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 Anong meron dito? Parang dami pa rin tao.
Pwede na tayong bumalik. Hindi, 5 minutes pa eh, ano?
Titi! Run, run!
Wala na. Tara na.
Ay, mga ano yan eh, mga dates, no? Hindi kaya dates yan?
Ano?
Yung puno ng dates yun sa...
Ang ganda rin. Ay, doon. Ang ganda rin. No. Doon tayo.
Oo. Oh.
Ayun, nag-send ng kiss ng heart. Oh.
Ano, saan na sila? Wala na sila.
Diyan, oh. Maganda dyan, oh. Puno ng dates yan, no?
Now?
Dates.
Ano?
Dates.
Date?
Oh, yung prutas sa ano, sa Middle East.
Oh?
Hindi nyo alam yun, no?
Ang hula ka.
Ito, tinan mo yung ano mo.
Ang ganda rito. Dito naman tayo. Shopping tayo rito.
Tara na daw.
Wala pa sila.
Ikot tayo doon. Doon tayo mag-U-turn. Puno ng dates yan.
Hindi. <laughs> Saan sila pumunta? <laughs>
Oh, wrong way.
Sa final.
Nabahura na, oh.
Uwi na tayo para makapag-Taipei pa tayo, no?
Tara na, kain tayo.
Kain muna tayo.
Dito tayo dumaan, may daan dito. May daan dito.
<laughs> Quality. Oh.
May daan dito. Oh, di ba?
Oh, oh.
Ay, hindi tayo ano, yung ano yun? Sampagita. Sampagita ba yan? Sampagita.
Oo.
Bakit parang iba yung dahon? Parang alang amoy. Animal Ryan! Saan mo kami dinala?
Off-road nga eh.
Sakit na ng matres namin kakagano.
Oh.
Oh.
Di ba? Sabi, shortcut, naunahan pa natin sila.
Quality. Oh.
Natawa kami, sabi ni John, di ba gusto niya na daw magkaanak?
Ganun lang yun.
Sabi ni Ate Jonah, kasi di ba hindi nila alam kung sino yung, malay meron baog sa kanila ni Jane, ganyan. Sabi ni Ate Jonah, dapat ano, ay ni Ate, ano pangalan nito? Ate, <laughs> hindi nyo alam. Ano? Ay, hindi mo na get? Hindi mo alam.
Ayo.
Oo.
Naalala ko pa rin yung station.
Ang galing, ano?
Ayun, ang ganda nun. <laughs> Pareho pa tayo napili. Ang ganda ng ano.
Bonsai lang, oh. Sinlaki lang ng tao, no?
Bonsai lang yun oh, isa doon oh.
Ayun, oh.
Ayun, ang ganda.
Mag-uwi tayo.
Oo, kaya nga eh. Punong maliit na, te.
Dala-dala natin sa tren.
<laughs> Dala natin. <laughs>
Bonsai, eh.
Tayo nun.
Ayun, oh. Ang laki ng ano.
Ayun, ang ganda nun, oh.
Yung may isahin mo lang doon no.
Oo. Laki na ng puno, pero maliit pa lang din siya.
<laughs>
Lupit mo.
Imbis na mangrove naging bonsai sa atin eh, no?
Ayun, oh. Dala-dala ka niyan sa tren, pasok mo. <laughs>
Benta yan. 100,000 yan.
Ito, nag-aabang ng ano.
Hello!
Hello.
Oh, attorney.
<laughs>
<laughs>
Bulok mo na may ihi, nakapili siyang nakatayo doon.
Attorney. Hindi niya naamoy yun.
Congressman tayo, congressman.
Oo na.
Eh, ayun, nandito na kami sa ano, sa garayan. Paparahin na kami ni Lopan.
Parang, tumakbo na, tumakbo.
Malayo pala, kita na kita. Tumakbo.
Tumakbo, tumakbo.
Kukuhanan niyo ang ARC.
Doon lang sa
At dito na nagtatapos ang ating pamamasyal dito sa Bali.
Sana meron din yung ano no, yung ano tawag dito, yung mag-overnight camping, parang ganon.
Sana nag-enjoy kayo.
Camping.
At ayun na, ayun na.
Hindi, hindi. Diretso ako.
Pinara-para na tayo.
Diretso ako.
Tuloy-tuloy mo ba?
Oh, hello, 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 slow.
Sishen. Bakit yung ARC namin kunin mo?
So, <laughs> kinakadyot niya pa yung <laughs>
Kanino yung ARC?
sabi niya, hinto na, hinto na.
Kasi, laban. Mintian ah, mintian.
Maintain, iyang eh.
Inaraw-araw na. Saan tayo kakain? <laughs>
Mag-aabang yan, aabangan tayo niyan. Sabi mo, bukas daw.
Kain Bakit? Akin ba ARC? Nagutom ako.
Bukas uli.
Kain tayo,
So, kakain naman kami ngayon.
Na?
Pambihira.
Ano pa naman? Ganun kasi.
Isang araw na, kalahating araw pa lang kami.
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.